Ilagay mo sa tama kung anong intention mo.
Mm, mm.
Kasi ramdam na ramdam ko. And uh, give me a reason why.
Mm, mm.
Are you even worth it to be called a dad?
Mm.
Binasag na ni Nadia Montenegro ang kanyang katahimikan patungkol sa kumalat na isyu kaugnay sa kanyang bunsong anak. Matatandaan na ilang buwan na din ang lumipas nang lumabas ang espekulasyon na inuugnay ang aktor na si Baron Geisler na umano'y ama ng bunsong anak ni Nadia. Matatandaan na sa panayam sa aktor ng talent manager na si Ogie Diaz, inamin nito na mayroon siyang unang anak maliban pa sa anak nila ngayon sa kanyang asawang si Jimmy. Sa panayam sa aktres ni Julius Babao, naglabas ng saloobin si Nadia patungkol dito. Aniya ay matagal man niyang itinago sa publiko ang katotohanan, ngunit alam ito ng kanyang pamilya at mga malalapit na kaibigan. Maging ang kanyang bunsong anak ay alam din daw ang totoo. Paliwanag ni Nadia ay mahirap intindihin ng mga tao kung bakit maayos ang kanyang relasyon sa kanyang partner na si Boy Asistio, dahil raw ito sa wala siyang itinago sa pamilya. Hindi rin daw niya kailangan magpaliwanag sa kanino man sa kung ano man ang nangyayari sa kanyang buhay, sapagkat napatawad na siya ng Panginoon at maayos ang kanilang pamilya bago pumanaw ang kanyang partner. Lumaki raw ang kanyang bunsong anak na punong-puno ng pagmamahal at punong-puno ng respeto sa kinilala niyang tatay na si Boy Asistio na nagbigay sa kanya ng pangalan, nagpaaral at nagmahal sa kanyang bunsong anak. Wala raw maaaring mag-question ng mga taong labas sa kanilang pamilya dahil wala siyang pakialam sa sasabihin ng mga ito. Kahit na noon raw na nagtrending ang issue ay kalmado lang silang pamilya at hindi raw sila apektado. Dagdag pa niya ay hindi niya pinagsisisihan ang nangyari sapagkat ang kanyang anak ang pinakamalaking biyayang natanggap niya. Nang maitanong kay Nadia kung interesado ba ang kanyang bunsong anak na makipag-ugnayan sa tunay niyang ama, saad niya ay hindi ito interesado. Nagkaroon lamang raw ng isang pagkakataon na magkita ang mag-ama at pakiramdam raw nila na wala itong intensyon na magbuo ng relasyon sa kanyang anak, kundi para lang mapag-usapan o mag-promote sapagkat inanunsyo kaagad sa publiko ang pagkikita nilang mag-ama. Saad pa ni Nadia na dapat ilagay sa tama ang intensyon. At nagdududa pa siya kung karapat dapat ba itong tawaging ama ng kanyang anak. Ilagay mo sa tama kung ano ang intensyon mo kasi ramdam na ramdam ko ayaw na ng anak ko. And give me a reason why. Are you even worth it to be called a dad? Huling tanong ni Julius sa isyung ito, ay iyong pagkikita ba ng mag-ama ay maituturing na una at huling pagkakataon na sila'y magkikita? Ani Nadia ay ayaw na raw ng kanyang anak na makita pa ang kanyang ama.